Ngayon, ah, marami po sa mga Pilipino doon ang, ah, ang problema naman po, yung pong kanilang mga passports and other documents, eh hawak po ng kanilang mga employers. So yung iba po sa kanila hindi makauwi kahit gustong-gusto na dahil hindi nga po makuha itong mga dokumentong ito na kailangan nila sa kanilang pag-uwi. Papanong tulong po ang ginagawa ng D M W sa mga ganun po ang sitwasyon? At paano nyo po nalalaman kung sino-sino yung mga Pilipino na nasa ganoong sitwasyon?
Uh, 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 two levels ang pinaka ang pinaka-proseso natin, ano, aside from yung pag-book ng flights, madali na yung part na yon, uh, yung pag-book ng flight. Pero yung uh, yung una, yung kapag wala silang pasaporte, uh, ang lunas naman dyan, nandyan sina Ambassador Raymond Balatbat at nagpapasalamat tayo kay Amba kasi nai-issuehan ng travel document. Uh, halimbawa, kagabi, yung pinakamalaking grupo umuwi kagabi, seventy-six, no? Hating gabi silang dumating, sinalubong namin sa airport. At uh, nak- syempre nakapanayam ko yung iba doon at uh, marami sa kanila walang pasaporte. So travel document ang ibiniyahe nila, no, from issued by the embassy. Pangalawa, uh, assuming may travel document o may pasaporte, uh, yung employer, uh, uh, pag pinayagan, uh, nai-issuehan na ng exit clearance, travel ready na agad, no, lalo na kung may ikama. Pero kung halimbawa, hindi cooperative yung employer, that's when we rely on the immigration ng uh, ng Lebanon. Pwedeng ma-override ng immigration ng Lebanon yung yung employer. So kahit na kahit na uh, hindi nagbibigay ng uh, ng pahintulot o kaya uh, may may agam-agam o pagtanggi yung employer, ay uh, pwede naman mag-proceed with Lebanese immigration. But in fairness, no, to the Lebanese employers, hindi katulad ng ibang karan- karanasan natin.
Mm-hmm.
They have been highly cooperative at uh, hindi karamihan sa kanila ay tumatanggi o o hindi pinapayagang uh, umuwi yung ating mga kababayan.
So kaunti lang po yung mga ganong uh, sitwasyon na kumbaga eh.
Yes, yes.
Mm-hmm. Pero na kumbaga eh, nabibigyan pa rin ng tulong ng D M W kasi kahit walang pasaporte, walang dokumento, tutulungan pa rin pong makauwi ng Pilipinas.
Yes, kahit uh,
And there are cases, there are cases na gano'n na po ang nangyari, kagaya ng sinasabi nyo kanina.
yes, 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 yes. Uh, yes, na-override ng Lebanese immigration at ng embahada natin doon sa mga kaso na walang pasaporte. Nag-i-issue ng T D na tinatawag, uh, travel travel document.
Mm-mm.
At uh, kagabi, again, yung mga nakapanayam ko, uh, meron talaga ding uh, ilan sa kanila na uh, maybe for emotional reasons, uh, uh, may agam-agam yung employer sa paglisan nila, but still pinayagan sila at the end of the day.
Oh, Secretary, as of now, ilan pong mga Pilipino ang nasa shelter sa ngayon?
Sa ngayon, mga one hundred fifty-nine na uh, bumaba ng kaunti gawa nitong malaking grupong umuwi kagabi, seventy-eight, no? seventy-six na O F Ws at dalawang dependent, so seventy-eight.
Mm.
Pinakamalaking grupo yan, kasunod nung, nung pangalawang pinakamalaking grupo nung, uh, nung uh, Huwebes o Biyernes, uh, forty-seven naman yon yung umuwi nung ano nung uh, Huwebes o Biyernes. Kaya umakyat na sa six hundred sixty-eight ang nauwi sa sa Lebanon. Pero umaasa tayo na na uh, this week, no? This week uh, umaasa tayo na mas marami pang uh, uuwi. Uh, uh, umaasa tayo na sa sa darating na linggo ay uh, magkakaroon ng uh, paramihan pang pag-uwi ng mga kababayan natin mula sa Lebanon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.